Ayan, test drive na nila bossing ang ating uh, Chevrolet Captiva. Geng, geng! Test drive mga boss.
Puro ano? Dito sa
<laughs> Ikaw yung tatawad eh.
Wag ako. Ah!
<laughs> So ayun mga bossing, bale meron sa atin nag-walk-in ngayon dito sa garahe, bale alas dos na.
Wag ako.
Sila ma'am ay galing pa ng... Saan ba kayo galing ma'am? Trece. Baka may babatiin ka lang ma'am, or shoutout.
Binabati ko lahat ng mga chismosa. <laughs>
<laughs> Sino ba ma'am?
Eh, lang, joke lang na.
Ma'am, magkano ba tawad mo?
one ninety, last price. one eighty! Naka-vlog kami. <laughs>
<laughs> Ma'am, kahit ano. Sige, ganito.
one ninety.
Bigay, bigay ko lang sa'yo two ten. Oh.
one ninety nga lang, ito na. Yun lang yung ano, kaya.
Hindi ka na talaga maawa sa naghanap buhay, ma'am? Ma'am?
Okay ka Okay ka dyan.
Ha?
Oo.
Hindi nga.
one ninety, oh.
Boss, baka may babatiin ka lang or shoutout.
Shout out sa mga kakampi ko, mga taga Sunshine Ville, L S, Legal Street.
Yan. Yan. Ma'am, balik tayo.
Hmm.
two ten.
one ninety nga. Sige na. Sila pinatatawad mo ako. Wala naman akong kasalanan. Ayaw mo patawad. Geng, geng.
<laughs> Na, ma'am, eh. Nagbawas na nga ako eh. Dagdag, dag, dag,
Sige na, one ninety na lang. Tama na, dagdag. Para tapos usapan.
dagdag eh.
Ayaw dong.
Ayun na.
<laughs> one ninety lang.
<laughs> Dagdagin na, ma'am. Maawa ka naman sa naghanap buhay.
Iya, ano ba yan, di ba?
Ano? Ah, dagdagin na lang kahit on...
Nire-rehistro pa. Hindi, one ninety na. Ah.
Nakarehistro yan.
Sige na, one ninety.
Nakarehistro. Papakita ko muna yung kotse. Yun na, okay.
Sige, bakit ako doon?
<laughs>
<laughs> Basta one ninety.
So, mga bossy, bali papakita ko muna sa inyo yung nakursuladahan nila ma'am at sir dito sa ating garahe. Chevrolet twenty ten model, automatic transmission mga bossing, diesel engine yan. Ito yung nakuha natin sa may Gargits, Angono Rizal mga boss. Bali, nakarehistro to, presentable paint, sariwa ang loob mga bossing, automatic transmission. Ito, ito mga bossing. Ito. twenty ten model yan mga boss. Grabe. Ay, nilagyan na agad ng W D forty para mawala yung langit-ngit ah. Ayan, sariwan-sariwa. Bali, yung tawad ni ma'am may one ninety. Parang lugi pa ako to.
Ikaw malulugi, kikita ka niyan mas marami.
Lan. one ninety daw tawad. Wala mo na sahod ngayong week.
Ikaw, mga style din nito.
Ano ma'am?
<laughs> Mga patira mo talaga.
Wala nga. Di ko, di ko pinapasahod yung mga yan.
Ah!
Pag malaki-laki tawad ng alam.
Ah! Ah! one ninety na, okay na.
Followers.
Okay na yan kasi fast break naman eh.
Fast break naman. Bariyang-bariya.
Oh, barya-barya sa'yo.
Parang pa...
Grabe naman. Nyar, ano nyar?
Patay na naman tayo!
<laughs> Wala mo na sahod.
Wag mo!
Okay na, okay na boss, one ninety.
Ma'am, dagdagan mo na lang.
At least.
Sige na, gan- sarado mo na lang ano?
one ninety. Ang dami ko pa papagawin.
two hundred. O, yan.
Yeah, one ninety lang kami. Promise.
Dagdagi.
Sige na, huwag na dagdagin doon.
Dagdagi, ma'am.
Ayaw doon.
Ma'am, <laughs> ayaw.
Ayaw ko, call.
Ayaw ko. <laughs>
Pag naka-vlog na, ayaw na rin talaga dagdagan eh.
Ay, oo nga, grabe si ma'am.
<laughs> Ayaw ko, call.
Dagdagan mo na lang, ma'am, kahit limang libo.
Wag na.
one ninety-five.
Wag na. Kaya magpapa-change oil pa kami. Yung wiper pa sa likod. Yung wiper.
<laughs> Grabe naman si ma'am.
<laughs>
Nakakapang, nakakapanghina naman yun, ma'am.
Tama na.
one nine three.
Oh, yan, oh.
Ah, wag na. one ninety na.
one nine three.
one ninety.
<laughs> Pumayag agad oh!
Oh, one, one nine three.
one ninety. one ninety.
one nine
one nine three.
one ninety.
one nine three.
one ninety. Game.
one nine three.
one ninety.
Dagdagi.
Huwag na dagdagin doon.
Dagdagi.
Huwag na doon.
Dagdagi.
Wala pa ang gasolina masyado. Gagasolina pa doon. Hindi mo pa change oil.
Eh. Walang sahod eh. <laughs> Ah, one nine two.
one ninety. Sige na, magpapagas pa. Change oil pa. Game na. Dali na. Yes. Thank you.
<laughs> So mga bossing, bali binigay na natin for only uh, one ninety thousand itong ating Chevrolet uh, Captiva. At least naman eh kahit papaano. Hindi sila uuwing luwaan. Ma'am, maraming maraming salamat ah.
Thank you po. Kuya.
Na, at maraming salamat at nabarat mo ako na maigi. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs>
Bibingka muna. Wala mang pagkain yan. Bibingka muna.
Okay, bibingka muna. Salamat po, salamat po. Bibingka mo muna kami ngayon.
Kuya, thank you kuya ng marami.
Thank you po.
Salamat pre. Thank you, thank you.
Geng geng, boss. Congrats kila ma'am at sir. Pag uwi, meron silang kutsi.
Kitchen na sila.
May kutsi na sila. Parang bumili na lang ng ano, laruan.
Parang bumili lang ng lollipop eh, no?
Boss, thank you! Bye-bye!